Hello guys, ayan, naglalakad tayo papunta sa work. So, good morning. Hello guys, ayan oh, nabuhay na yung uh, Chinese melon na itinanim, itinapon ko dito yung buto dahil nagbabaka sakali ako na mabuhay. So ayan, mayroong nabuhay guys. Ayan oh. So thank you, sana lumaki sila at magbigay ng bunga. Ayan. Hello guys! Good morning! Ayan, nandito na tayo sa work. So, maglabas lang ako ng karne ng baka para sa aking lulutuin mamayang tanghali. Ay magluluto tayo ng salona at saka white rice. So, ngayon guys, uh, aalis ako, pupunta ako sa uh, market dahil uh, mayroon lang gustong ipabili si boss. At saka mayroon din akong mga personal ko na kailangan na bibilhin. So, aalis ako mga after thirty minutes, aalis na ako. So, kita-kits tayo mamaya guys! Hello guys, good morning. Ayan, aalis muna kami guys. Punta kami sa palengke. Kasama ko yung madam ko. Madam. Ayan si madam. So, papatayin ko muna yung tubig dito guys. Uy, may mga ibon naman dito nagpunta guys. Oh, sa akin. Papatayin ko yung, uy, mayroon pa isa. Cute. Ayun, nasa taas na ng bahay. So, ganyan ang ating flower. Ganda. Ay, nabi. Ay, madam pala. <laughs> Si madam ang kasama ko guys. Ayan. Ayun, madam ko guys. Grabe ka nervyosa guys. Nakita niya lang pulang sasakyan. Sabi niya si tatay. Tahimik-tahimik ng daan pag may pasok guys, dahil yung mga tao nasa office na, nasa school na, yung walang trabaho naman, natutulog lang. <laughs> Ito guys, ang oras ay alas nuwebe ng umaga. Maglalakad lang kami guys, no, kasi malapit lang naman. So para ma-exercise na din yung aming katawang lupa dahil araw-araw na lang kami sa loob ng bahay. So tamad kasi kami lalabas guys, hindi naman kami binabawalan. Kung gusto naming lumabas, pwede naman. Pero siyempre tamad. Kaya nasa loob lang kami ng bahay. So ngayon, wala na kaming pang personal needs at saka mayroong pabili ng mga gamit sa kusina si madam ko. Kaya punta kami ng tindahan guys. Okay lang ba, i-upload ko to sa aking YouTube channel?
Oh.
Ganyan. Yan. So, dito na part guys, mayroon pang bakante dahil ano yan, ah, likod ng hospital. Kaya may bakante dyan guys. Parking yan, parking lot. So, pati ang pizza ng araw guys at ang kwan, di na maalala guys. So, nagtatanungan kami dalawa kung anong pizza ngayon. So, yun ang ganap ngayon sa aming buhay ngayong araw. <laughs>
Sa aming buhay.
Hindi siya mainit kung mga six thirty, seven.
Oo, hindi man pala mainit.
Yun ang sinas- na-explain ko kay madam na kailangan pag wala siyang duty, Sabado or Friday ng umaga, kung gusto niya na maglakad-lakad, samahan ko siya. Kung siya nakakaalam dito kung saan yung lugar na halimbawa, yan sa mga malapad na, oh, palapad na space.
Oo. Yung paikot-ikot mo. Mm.
Gusto niya pumunta doon, sama niya ako. Sama ako kasi gusto ko rin makasama para maka-exercise.
Mm. Kaya
Ganon yun. So, ang akala niya,
'pag may pasok maglalakad.
ang akala niya, pinapalakad ko siya kung umaga, papunta sa office niya. Sabi ko, no. Sabi ko, kung wala ka lang pasok, kung gusto mo maglakad-lakad, pwede man. Kung gusto niya isama, tayo, magsama man ako. Ikaw, be.
Oo.
No. Taxi yan, be.
Ah.
Naghahanap ng pasahero. Dito yan mga parkingan nila. Yung mga, kung magtawag ng taxi, mga ganun.
Oo.
Ayan sila.
Wala man silang pangalan na taxi 'no, 'di tulad sa atin.
Wala. So, yan yung school ni Bibi Rim, oh. Dito ko siya hinahatid yan, oh.
Hmm.
Yan gate na yan, may, oh.
Oo.
Yan. Diyan ako naghahatid sa kanyang nursery. Malawak yan dyan sa loob, eh. So, dito tayo magdaan, tapos papunta doon. Mamaya pagbalik, sa shortcutan tayo magdaan.
Oo. Mawawala ako dito pagka
Talagang maiisip mo, pag panibago ka lang, maiisip mo talaga na parang mawawala ako dito. Pero kung medyo magtagal ka na, sanay ka na sa isang lugar, alam mo na yung kahit na dyan ka sa bahay ng amo mo, balaan mo na kung saan na side yung tulad niyan, ang Jarir doon, Utaim doon.
Oo.
Yan, kasi alam ko na na parang medyo nakabisado ko na. Sa, syempre natural, priority sila, padaanin muna natin sila. Huwag tayo magswapang sa daanan. Kailangan mag-give way tayo. Astilan, gubuta.
Ayan yung sasakyan ni tatay oh, yung pula.
Yan. Ang daming sasakyan dito, be. Mga taxi yan dito, be.
Ah.
So, yan. Yan sa dulo ng nilalakadan natin.
Oh.
Highway na yan dyan, be. Yan ang pinaka-highway.
I-tour muna kita dito sa tabing kalsada. Kasi yung kasama ko guys, ilang buwan ka dito na ngayon, be?
Seven bukas.
Oh, mag seven months, mag seven months pa lang siya bukas. Hindi pa siya nakagala ng ganito guys. Ito na yung pinaka-highway, be. Ito yung highway papunta doon sa airport. Dito papunta naman doon sa Hop Hop. Pero Hop Hop na to, pero ang main niya doon.
Oo.
So ayan. Papunta sa airport, pwede rin dito dadaan papunta sa Bahrain. Ayan. Papatayin ko na muna guys kasi papasok kami sa Tilmani. Bawal doon mag-video. So tapos na ako nag-transact doon sa bangko guys. Bangko talaga. Dito na kami sa labas kasi dadaan na kami ng tindahan. Hindi naman siya kalakihan na tindahan guys. Yung sakto lang pero mayroon naman tayong mabili-bili doon ng mga Filipino food. Mga ano kaya. Daan tayo kung mayroon tayong magustuhan. So, tinatamad pa kasi kami pupunta ng Nesto kaya dito lang muna tayo pansamantala. Dati dito nagre-rent yung driver ni tatay na isa, yung hindi pa nag-uwi.
Oo.
Dalawa kasi yan driver ni tatay.
Hmm.
Ah, nag-uwi. Naglipat siguro ng ibang bansa kasi syempre hindi natin yan sila ma-please kung ano gusto nila, no?
Oo.
Pag hindi magkasundo-sundo ay anong gagawin? Retira. So may dalawang ibon guys, oh, naghahanap sila ng makain.
Hindi na.
Ayan. Ayan, ang cute. Dito tayo, be.
Sige.
Di ba maganda maglakad-lakad?
Oo.
Kahit ako gusto ko rin maglakad-lakad. Wag lang yung parang hinahabol ka ng ano, yung sakto lang na lakad, sabay kwento-kwento, ganun.
Ah, yung ano lang.
Mayroon dyan, be, ano, parlor. Yun o, yung may pangalan na green sa dulo.
Hmm.
Yan, parlor.
Oo.
May flower shop ako dito dati. Aywan ko nasaan na. Yung pangalan ng flower shop, be.
Hmm.
Joy Flower Shop.
Wow.
Oh.
<chuckles>
Tawid tayo, be.
So, mayroong mga prutas dito pag gusto mo. Ayan, gulay.
Ang lalaki ng mga upo eh.
Ayan, upo.
Ay, <laughs>
Hindi yan upo, be.
ano yan?
Ah, kamag-anak yan ng watermelon. <laughs> Parang upo, ano.
Oo.
Melon yan, be.
Hmm.
Mga pinsan niya ng ano, mga Chinese melon, yung melon na sweet melon. Ayan. Dito na kami papasok, guys. Ayan, naghanap kami ng spices, guys. Ayan, dito kami, oh, sa mga ano. Ayan yung mga Arab spice nila, guys. Ayan, iba't ibang uri ng ice cream, guys. Pero hindi ako masyado na ngayon sa malamig. Kaya dito tayo sa mga bread, guys. Dahil bibilhan ko ng bread yung aking alaga. Dahil nagpapabili siya, guys. So ito, guys, bibili tayo ng yogurt. Ito yung ibang brand ng yogurt na dik. Ito yung Almarai. Yan ang nabili ko, guys. Ito naman ang sa kay Madam. Ayan. So, ayan guys, naka sixty riyal si Madam. Yung sa akin naman is fifty-four riyal.
So, ayan guys. Tapos na kami pamili. Uwi na kami guys. May panel nag-deliver. So, maglalakad lang tayo, be. Dito tayo dadaan. Dito na naman kita idaan sa kabila.
Yeah.
Ayan. Ang street nito, be, doon sa dulo highway.
Oo.
Corner na yan ang bahay nila kapatid ni Inay.
Ah.
So, malapit lang tayo, Bino. Kaya, exercise. So, dati, dito ako nakakakuha ng aloe vera. Ngayon, wala na, be.
Hmm.
Namatay kasi yung tanim ko na aloe vera tong umuwi ako ng Pinas. Hindi na alagaan, na lanta. Ganon din, parang pag-ibig lang. Pag hindi maalagaan, nalalanta, namamatay.
Nalanta.
Ay, may hugot. <laughs> May biglang <laughs> hugot. Anong connection doon sa aloe vera at sa pag-ibig? Diyos mio, Marimar. Malapit-lapit na tayo, be.
Hmm. Ganon tayo? Pag ganon?
Hindi tayo doon punta. Dito lang tayo magliko. Lusot tayo sa bahay ni Lolo Ibrahim.
Ah. Hmm.
Dito tayo para safe at saka medyo malilim-lilim. Ayan. Yan sa kanto na yan. Oh, yan.
Oo.
Yan ang bahay ng biyanan ni kapatid ni Inay.
Bahay.
<laughs> Diyan sila nakatira sa taas.
Hmm.
Pero doon na side, hindi itong nasa bungad na side kasi ibang pamilya naman yung dito sa bungad.
Oo. Hmm.
Parang yun nga ang sasakyan ni kapatid ni Inay.
Madam Not?
Mm-mm.
Hmm. Mm.
Highway na yan siya, be.
Oo.
Yan, highway dyan. Papunta yan doon, papunta sa Nisto. So, dito tayo. Kasi ayan ang, ayun na ang bahay ni,
Yan na ang bahay.
ano, kapatid ni Baba. Sa kabila niyan, bahay na ni Lolo.
Oo.
Ayun ang kanto natin doon. Oh. So, doon tayo. Saan tayo magdaan? Sa bahay ni Lolo o diretso tayo kay Inay?
Bahay nila.
Doon na kay.
Eh, ikaw, kung diretso tayo sa bahay ni nanay.
Doon na lang sa bahay ni Nanay. Maya na tayo magpunta dito sa...
Mm.
Maya natin dalahin yung mga pinamili natin sa...
Oo. Lagay ko lang muna to sa ano ni nanay.
Oo. Dito, minsan, dito ako nag-shortcut. Ito na yung lusot kanina, Bi, doon.
Hmm.
Maraming alam, ano.
Ah. Kaya nga, iba talaga pag ano,
<laughs> Yun, bahay ni Madam Maha.
pag matagal na.
Tapos, yung pinakamataas yun na atip na puti, yun ang bahay ng itay natin.
Hmm.
Yun.
Meron pa pala sa taas, no?
Oo.
Akala ko yung dyan lang talaga sa ano.
Mayroon.
Meron pa pala hanggang taas.
Yes. Wala, anong puno kaya to? May flower siya. Yan oh. Nahuhulog. Ito naman dito, kapatid na ng ano. Ayun, may mga ibon doon sa bintana, bibi, oh.
Oo. Ayun sila, oh, nasiksik sila sa may lilim. Ayun, oh.
Oo. Kahit dyan gani sa baba niya, oh, tingnan mo, marami din ibon sa sa bintana ng kwarto nila, amo ni Aiko.
Ayan, oh. Oo.
Marami din ibon naka ano eh, ayun oh. Nagsisilong. So, anong gagawin? Tatawid tayo, bebe.
Hmm.
Habang wala pa yung sasakyan. Hmm. Di ba malapit lang? Pinawisan ka ba?
Oo.
Mabuti yun. Hindi ka magbago-bago.
Kaya,
Lagi na lang tayo sa loob ng bahay naka-aircon.
pagtapos ng trabaho, kwarto,
Hmm. Pero bi, sa taglamig bi, masarap dito maglakad bi.
maglakad.
Mm-mm.
Hindi ko pa na-experience maglakad pag taglamig dito.
Lalakad tayo pag taglamig. Ipa-experience ko sa'yo. Ayan na. Dito na tayo. Malapit na kami.
Nag-ikot nga lang tayo.
Malapit na kami sa bahay, bi. So guys, nandito na kami sa bahay. Ayun. <laughs> Nakarating na kami guys, pawis-pawis. So maganda yun sa katawan yung malabas yung pawis-pawis natin guys, no? Dahil uh, lagi na lang kami nasa loob ng bahay.